Wala. Oh. <laughs> Ito eh. Papawisan na matindi.
Anghang na dugo. Paano pag hindi pinawisan?
Ngayon ko lang naramdaman, ganito pala kasakit.
Wala ka nang noodles. Kinain ko sili. Totoo?
Oo, oh, ubos lahat. Simon. Hello, shoutout guys. Hello. Yeah. Ah, uh, meron kaming gagawin ngayon ano? Ah, uh, vlog. So ito ang challenge na Maanghang Challenge. Yan, sa Maanghang Challenge, ang ating uh, ang ating mga product ay Chin Black. Charan! Sana naman, sana naman. <laughs> Then ang ano to? Yeol Noodles Bowl, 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 yun. Baka naman ha. Ba pwede naman tayo magano dyan. Sponsoran. Yan, yan pwede. So mga unang sa sasabak sa labanan ay ang mga babae. So mga babae, ang unang sasabak ay pangalan?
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 Ah, Miss, Miss Playgirl na lang po.
Mm, Tara! <laughs> Name?
Reg B.
Rex B I.
Si Amihan. <laughs>
Yeah, sila ang sila
Bumaba sa lupa.
Amihan.
Amihan. Yeah.
Reyna ng hangin, bumaba sa lupa.
So yan guys, sila ang tatlong mag-uumpisa ng laban sa tatlong ito. So prepare, i-prepare lang namin to. I-prepare namin to. Wait.
Akin to.
Huwag ka muna dyan.
Oh, si Unang sasali.
Mamaya pa nga sila. Hindi kasi hindi naman rin kakayanin ng init. Prepare, prepare. Bubuksan natin. Ayan. Panandaya plus yung sili. Nasaan na yung... Shell, nasaan yung sili, Shell? Nasaan na yung sili? Nasaan yung sili? Pinitik-pitik. Hindi makita. Ayan. Pinitik-pitik. Hindi ko masyado mga... Kaya nga, mainit eh. Kaya kailangan ng sili talaga. Kahit dalawa.
Hmm.
No! God, please, no! No! No!
Yeah. Oo, mainit, mainit. Ano ba kulang? Kulang pa isa, no? Nad, alam mo na kulang isa, ha? Oh, siyempre.
Wag na.
And guys, ngayon, ayan. Ang, ang mechanics po, kailangan pati yung sili, ubusin nila.
Wala!
Wala, wag yung sili.
Hindi pwede! Wag na!
<laughs>
Kasi may sili na siya sa loob.
Ah, wala yan, wala nga siyang sili sa loob eh. Wala, walang sili kaya oh, kaya nilagyan namin siya.
Ah, lagyan nyo ng sili.
So, ayun po. Ang mananalo dyan, ang champion, ang makakaubos as in simot lahat. As in simot ha, kahit yung sili.
Pati sabaw, boss!
Oo, pati sili. Isang libo po yon. Yung second prize ay five hundred. Third prize ay two hundred.
Baba ng price. three hundred!
So, kailangan maubos. Kaya nga niya. Kaya kailangan maging champion para isang libo.
three hundred yung kulelat!
Hindi, two hundred lang. Pa, pa, magpapa, magpapakulelat na kayo niyan eh.
Baka may Morales kami.
<laughs> So, pesto na, pesto. Yeah.
Ay, oh, iba talaga nabibidyo ma.
Ah, Ito ka, be.
Ba't ako sa gitna?
Ikaw si Amihan eh.
Pre, Miss Kidwa.
Ah, kasi
Ayan, mga tsaba.
Ah, doon ka, bebe.
Huwag yung mga...
Doon ka.
Yan, yan.
Para kuha.
Sana all! <laughs>
Dahan-dahan lang tayo, ha?
Hmm, yan. Oh, di ba? Walang pisat yan.
Wow!
Ang dami pa naman yan.
Nakapak.
Pantay-pantay ba sili yan?
Boy.
Hmm, pantay-pantay. Oh.
Muntik na yan.
Diba? Wala. <laughs> Ano yung sili maputla?
Lagay na talaga na. Maputla tayo kakain.
<laughs> Matagal naman eh. Wala pa. <laughs>
Wala, wala, wala.
Lasing, lasing, lasing!
Lasing na, lasing na, lasing na. Hindi pa nakapag...
Ano ba yung pinag-
Ano ba to? Alak ba to? Ano?
<laughs> Parang nalalasing ka sa amoy ah.
Tapang eh, nalununtok.
Ah, sabihin niyo kung alak to.
Mami!
Natatawa ako.
Unang subo ni Rachel.
Dadasal muna ako.
Naglasal mo na?
Dadasal muna.
Huwag na magdasal, may anghang.
Woo!
Pwede, wala.
Oh!
Maanghang talaga!
Yan na, unang tikim ni Regine.
Kaya-kaya ni Regine yan.
Kaya Jim.
Sarap kaya nito.
Oo. Sanay na sanay yan si Regine sa ganyan eh.
Ako pa hinahamon niyo. Ah.
Oh. <laughs>
Nang, nanginginig yung tiyan ko.
Oo. Oh. Kainin ka agad sili, paano tumalab?
Wala, nanginginig na yung kamay ko. <laughs>
Hirap.
Pulang-pula pa yung mukha ni Ate Rachel kasi sa akin nakain nun.
Oh, ito na ba?
Ayun o, pulang-pula mukha mo.
Okay na ako sa last price. <laughs>
<laughs>
Wow!
Last price ka nga, kailangan ubos pa rin.
Oo.
Ah, tikman mo na.
Oh.
Sige, sige. Sarap.
one thousand to ah.
Kasi masarap na eh.
Mm, basta pag na, nauna.
Hmm, sino na una?
Ibig sabihin nito, hindi masarap.
Basic.
Mas ma...
Basic ah.
Mas maanghang yan.
Kaya pala si Regine nagkontrol ng kain kanina.
Ah?
Hindi kumain.
Ano?
Naiyak na si Regine.
Kinain ko sili.
Huli na yung sili.
Ano kaya mo, Jen?
Anghang ng sili eh.
Huli na yung sili.
Pa, huwag mo awayin.
Jane, ba't ka umiiyak, Jane?
Yeah.
Bill, kumakaaway na ito, Bill!
Ginawa ko na lahat. Sabi sa'yo, turuan mo ako ng teknik eh.
Away, away.
Nilabas, nilabas na yung lahat.
Pagkakataon mo na, Jen. Ano, ah, bakit ba kasi ganun? <laughs> Sobrang anghang mo.
Ginawa ko naman lahat.
Oh.
Pero ang anghang mo pa rin.
Pahinga muna.
Wala, naman kami salve.
Nako, pag si Apa.
Pag si Apa yung kasama nyo.
Ah, try mo kainin yung sili.
Dapat nga si Apa sinama natin eh.
Ewan ko, di ka mapaiyak.
Dapat pala sinali natin si Apa. No?
Mamaya na yung sili.
Sayang pala.
Pag ano na, hulas na.
Hindi nga, tingnan mo, masarap yung sili.
Mo naiyak na ako, di pa ako makain ng sili. <laughs> Naiiyak na ako din. Ba't naiiyak ka?
Dahil kasi, pag hinuli mo kasi yung sili, mas ano ka, iyak ka.
Kasi, ngayon ko lang naramdaman, ganito pala kasakit.
Wala ka ng noodles na ano. Wala ka ng noodles pangontra.
Ito lang ang tingnan sila.
Naku, mukhang si Salve mananalo ah. Pinupush ni Salve oh.
Hmm, tingnan natin.
Wala akong pawis.
Mamaya sipon na lalabas niya. <laughs> Huwag pigilin. <laughs>
Ah?
Mahirap pigilan.
Kaya pala tahong na tahong ka na, ha? <laughs> Diyan ka pala magaling, ha?
Baka masabi.
Huh.
Yan, nandito dyan. Ano tayo? Ano tayo?
Ang nakakalamang, nakakalamang.
Hindi ako iiyak, wala si Junard.
Two thousand years later.
Ito, tingnan mo naman kalaki ng sili. Paano malulunok to?
Yung technique mo dyan, sili ipahuli mo.
Hindi, di kaya.
Pag pinahuli mo yung sili,
Hmm.
Pinalaman ko nga sa noodles, kaso nakagat ko.
Wala nang nguya. <laughs> Ayun na.
Iyak ako.
Dapat pagka ano, no noodles sa diretso ano, lunok.
Hindi, ang kaso nga walang ano eh.
Yan po, namumuna.
tingnan mo, wala, wala, wala pang bawas yung sili ko, ha? Ano bang gagawin ko dito?
Namumuna, namumuna si Salve.
Naka...
Bakit ba ganito kahirap to?
Titira kayo na sabaw.
Alam mo kayo nalulungin.
Walang tubig. <laughs>
Inubos na yung sabaw.
Pwede ba lunukin to, ha?
Pwede.
Pwede lunukin, kaya nga kailangan mo ng noodles eh.
Ang problema, wala ka na panghigop na sabaw. <laughs>
Walang iyakan. Alala.
Inubos mo sabaw eh.
Oo, titira.
Hala!
Ano, te, kaya mo pa? <laughs>
Yeah! Naiyak na nga ako dito sa gilid.
Yan, no? Tinago yung sili.
Babala ang mga chismis, ang mga chismosa, pinapakain na sili. Tingnan mo.
Ah, ubos na ba? Dinaya kayo ni Salve, oh.
Sabi sa'yo siya mananalo, adik sa ano ko, sili.
Nilunok yung sili.
Lalaki mo sili! Hindi ko kaya. Pero ang sakit na dito ko. Bumara yung sili dito.
Ang tahong ni Carla.
Second prize, second prize.
Wow! Uh,
Second prize ay five hundred.
Ay, panalo na salve, panalo na salve.
Kailangan ma... Kailangan mahanap mo na yung sili.
Ang panalo,
Panalo na salve.
second, ano, first place ang hinihintay natin.
Pwede na ba uminom ng tubig?
Pwede na, naubos mo na.
Oh, panalo salve.
Ay, na.
Sabi sa'yo, panalo yan ate.
Kaya nga eh. Basta ako second prize na lang ako. Ay, last prize.
Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo.
Tapos eh, tignan yan eh.
Lalakin mo yung sili, lalakin mo yung sili, lalakin mo yung sili.
Para mauna ka pa nga eh, kay Regine eh.
Lunukin mo yung sili, lunukin mo. Ba problema nyo?
Huh?
Lunok.
<laughs>
Na, ayaw nga magpakita sa akin ng sili.
Uy, hinanap mo yun yan din. Sao?
Hindi, nangingisda.
Oo. Nangingisda ako dito. Ayaw magpakita eh.
Ano ba problema nyo? Problema mo, pera.
Tears of eye. Teka, oh,
Baka sabi nila may daya yung asin, may asin talaga yan.
Papa mo, isang ano na lang yan, wala na.
ay, ate, huwag ka ano, ate. Huwag ka malikot kasi dinadasalan ko pa to. Opo.
Oh, walang daya, walang daya.
Ah!
<laughs> Nilunok. <laughs>
Pero mahapde yung sikmura ko.
Hindi, ang ano niyan, sa sikmura naman ma-update pagtapos.
Oo, suka pang panigurado.
Hmm.
Ano yun?
Sarap yan.
Hindi, ano
Tirahan kita ng sili, gusto mo? Ayaw.
Kontento na ako.
Ayaw.
Ay, sumasakit yung sikmura ko. Sabi ni Rini, tulungan kita, me.
<laughs> Bubulong-bulong.
Kita ko siya eh.
Ah, ah, ang hirap kumita!
Palunok na, alam mo yung palunok ka na biglang.
Kaya konti na lang, konti na lang. Oh, may isa pa pala sili!
May isa pa! Huwag mo kasi sa atin. Di ba kasi?
Ang liit lang lalamunan yan eh.
Ay, ang bilis ah!
Tingnan mo yun eh.
Lunok. <laughs> Nangiginig na eh.
Para five hundred two, nanalo na si Salve. <laughs> Paraya na ako niyan ah.
Yan, ang second first place.
Yes! Yes!
Yeah.
Hey!
Antayin natin yung isa, aray ko.
Sa wakas, na naubos na si Regine.
Um, eh ano mo na.
Ah, antayin natin, aray ko.
Di.
Teka, paano ma... Kailangan ba ubusin talaga?
Hindi, okay lang. Hindi. Pwede mo nang paubos na kay Ama. O, si Ama na. Dali, Ama, ikaw na.
Hindi ko na kaya, umaangat na talaga.
Dali. Kaya mo yan?
Ako nga, sumasakit yung dito ko, naninigas.
Ako nga, lulunukin ko na, susuka ako eh.
<laughs> Dito daw siya.
Magparaya na talaga ako, te, para sa'yo na yung five hundred. <laughs>
Papakita mo na kay mama mo. Regine, tignan mo daw.
Okay na ako, naubos ko na yung noodles eh.
Mm.
Regine, tignan mo daw.
<laughs>
Makabasa dyan, kaya inom kang gatas.
So, ang nanalo po natin ay
Makabasa, inom, inom kaming gatas.
Oh, si Ama na naman.
si
Si Ama.
Inom kami ng gatas kasi mama.
si Amihan.
Mauwi.
Yan, si ano yan.
Ama, ama B. Wala, walang sili, wala.
Sumunod.
Baby Ama B.
Yan. Pangatlo ay si...
Kay,
Kay,
Ayan.
kay ng baso, Kay.
Anong masasabi niyo sa lasa?
Ang sarap!
masarap. Kung walang sili.
Sarap! Ang tamis!
Tamis?
Ang tamis!
Ah, uh, sa akin, slight lang.
Ah, sa susunod ulitin natin yung dinikdik.
Mamaya, sabay ka dito, mamaya.
Ah, uh, ay,
Yung dinikdik na sili naman.
Mamaya, sab...
wag.
Ah, hindi, mas maganda yung sa noodles.
Kinikilig ako. Dinikdik na sili.
Hindi.
Mm.
Mas masarap po na yun, yung puro sili lang talaga.
Yeah.
Pero may presyo yung bawat sili.
Puro sili.
Oh, <laughs> isang sili, twenty pesos.
Naku.
<laughs> Sunod, isang daan.
Da, di ba dati alak?
Ah.
Ang alak dati may presyo, di ba?
Ito naman sili.
Ngayon naman, sili naman.
May naninigas sa akin si Mura.
So yun, congratulations sa nanalo.
Nanalo ka naman eh. Yes, may one thousand ako.
Yeah. Yan.
Sana all!
Sana.
Sabihin mo din, sabihin mo din, yes, may five hundred
<laughs>
Yes, may five hundred na ako.
ako. Panalo matalo man. Ha?
Yeah, may two hundred ka naman.
Okay lang.
Yan. Mm. So, matutuloy ba yung ano mo, yung project mo na ano, yung
Padaya ka!
Bukas, sana all. <laughs>
<laughs> Ano nga abangan nila doon sa sayaw mo?
Gikumot-kumot.
<laughs> Ginikumot-kumot na nga. <laughs> So, yun.
Pakisubscribe po, gikumot-kumot. Bukas, sana all. <laughs>
<laughs>
Sample, sample, sample. Sample, sample.
Sana, una, una, pag sabi, pag mahiyain,
Sayaw, sample.
Ah.
pagtatawag, sana, sana all.
Ay, ikaw nga muna kasi
Pag chismosa, mga kapitbahay, sana all. <laughs>
So yun guys, meron pa ako <clears throat> second vlog, saglit lang. I-prepare namin ulit ito. Yan.
Kaya mo yan.
Yan.
O si Ama ang ano doon ha, kasali si Ama.
Yan.
pa-easy-easy lang to si Salvet, mananalo din pala.
So wait lang, balikan nyo. Saglit lang guys. Chup.